Eto maganda 'tong sinabi dito ni Imee Marcos, eh, no? Tayo po ay never, never, ever magiging Imee-natics. Kasi para sa akin, Marcos pa rin yan. Ang karakas niyan, ang pag-uugali niyan, hindi lalayo <laughs> sa tatay niya at sa kapatid niya. Pero this time, ang banateros nga, pag tama, palakpakan, pag mali, banatan. Pero this time, medyo nagustuhan ko, ha? Nagustuhan ko tong sinabi ni Imee. So siguro naman this time purihin naman natin, ha? Palakpakan natin si Imee. Oh.
Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si VP Inday Sara bago mag-2027 at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte,
Yan. Ako naniniwala ako dyan. Ang pagpasok ni Boying, dito natin makikita kung talaga pong wala ng kwenta ito si Bongbong Marcos. Pag nakalusot pa ito at siya pang magiging ombudsman, ha? Itong si Boying, wala na talaga. Wala nang patutunguhan ng Pilipinas. Dahil yan talaga ang target nila. Kaya nga maraming nagsasabi, pag masusurvive ni VP Sara itong propaganda, black propaganda, black na kaitimang pagpaplano, kanilang imbentong kasakiman, pagpaplano nila kay VP Sara, may survive niya, magiging vice president siya. Hindi lang yan, talagang gusto nilang mapakulong. Tingnan mo, delikado po dyan si Bong Go, si Bato, lahat ng mga kaalyado ng Duterte, delikado dyan pag nakaupong ombudsman yan. Kitang-kita natin eh. Diba? Even yung investigasyon ngayon, inililihis nila sa Duterte. <laughs> Isipin mo, ngayon bumabaha, sa Maynila bumabaha, Duterte ang gustong imbestigahan. Ang tinitira nila yung Davao. Oh.
baka pati ako.
Ay, wag mo na isali. Yan, kasi kaya ka nagmumukhang ano eh, para kang si Torre. Wag mo na idamay yung sarili. Hindi ka. Wag kang maging pilingera. At that time, Imee, sorry, mali ka dyan. Hindi ka ipakukulong. Anak, kapatid ka pa rin ng presidente. Alam mo, kahit anong galit sa'yo ng presidente, dapat nga tawagan mo na siya ng drug test. Hindi ka maipakukulong nun. It's impossible. Hindi kayang ipakulong ng isang kadugo kahit anong galit, no? Ibang issue po pagpakulong.
Oh, iba na po yun. Maaaring pagdamutan ka, banatan ka, barahin ka, pero yung pakulong ka o ipapatay ka, hindi ka gagawin ng kapatid mo. Kaya huwag ka na magpiling na kasama ka doon. Hindi ka kasama. Oo.
Yan ay sa gitna ng paghihirap ng mga Pilipinong binabaha ng tubig, ng korupsyon at ng kawalang aksyon. Tinutukan ko ang Plan A nila na People's Initiative Chacha.
Yan yung unang plano. Yan yung sinabi ni PRRD sa amin mismo. Nakausap namin, sinabi niya sa amin yan. Tatanggihan niya yung People's Initiative na yan. Yan ang unang attempt ni Tambaluslos.
Binuking ko ang Plan B, yung impeachment, para mawala sa landas nila si VP Sara sa 2028. Ngayon, nasa Plan C na po tayo, sa Ombudsman naman. Noon pa'y nakita ko na, kaya ako nagsampa ng kaso nung May 2, nandun ako sa Ombudsman.
At teka muna, mapunta tayo dyan. Ako tanong lang, Tambaluslos, Risa Hontiveros, Dilawan, Pinklawan, hindi nyo ba kayang manalo ng patas kay Sara? Hindi nyo kayang manalo na nandiyadyaan si Sara? Ganyan na kayo kalaos? Ganyan na kaayaw sa inyo ng taong bayan na kailangan nyong paalisin si Sara para kayo manalo? Ganyan na kayo ka-loser? Ha, loser? Kayong laban? Kasi ganyan sila, di ba dati? O, yung mga panahon ko, <laughs> ganyan sila, ganyan sila. O, loser ang tawag dyan. Hindi nyo kayang manalo nang wala, andyan si VP Sara.
Kung hindi kayo titigil sa pamumulitika, mag-asaran tayo. Hindi ko rin kayo tatantanan. Para kayong mga kabayong
Buhaya, hindi kabayo, si Vice Ganda yun. Ba't mo naman sinama sa Vice Ganda? Pambihira ka na. Ang ganda-ganda ng usapan, Imee eh. Buhaya, buhaya. Or, ano mo tawag dito? Bonjing, bonjing. Oh.
na katapalodo sa 2028, 2026 pa lang ngayon.
Kasi nakatapalodo gano'n, no? Ibig sabihin eh, ang focus nila dun lang. Yung 2028.
Napapabayaan nyo ang bayan sa kakaisip ng ambisyon at paraan paano nyo buburahin ang mga nakaharang sa mga maiitim ninyong plano.
Pero maganda to sinabi ni Imee at totoo naman to. Yan ang talagang plano nila. Maganda na rin nagagamit tong si Imee para No, maharang. Kasi as of now, si Imee talaga hindi kayang ipakulong yan. Oh, yan ginagawa ni Imee, gawin niya ni Bato. Nakakulong na si Bato. <laughs> Yung ginagawa ni Imee, gawin ni Bong Go, nakakulong na yon. Eto, hindi to kaya pakidnap. Hindi to pwedeng dalhin sa ICC. Oo. Pero andiyan na po talaga ang ating problema, kaya ako naiinis eh. Naiinis ako dun sa Pinklawan. Ha? Hindi lang Pinklawan, yung kung sino-sino pa. Ang problema natin nasa baha. Lahat ididikit nyo sa Duterte. Kaya nabababoy. Wala nang mangyari sa bayan natin kung hindi pamumulitika. Gusto nyo bang maayos yung bansa natin? O gusto nyo sisihin na lang natin ang Duterte? Hayaan mo ng baboy. Hayaan nyo ng pangit ang Pilipinas. Ang importante masisi Duterte. Hindi kayo, tanungin ko kayo mga manonood. Ano ba importante sa inyo? Ayusin natin tong bansa natin ngayon? O sisihin ang Duterte? Ganun eh. Pinag-iinteresan nyo yung 150 million na confidential funds ni VP Sara. Pero flood control na trillion, billion-billion, eh, kahit yung mga mas malaki pa ang kinita ng congressman. Oh. Malaki pa yung kinita ng mga kontraktor. Ginugulo nyo yung investigasyong nangyayari. Ano? Para maisingit nyo Duterte. Hanggang dyan na lang ba tayong bansang Pilipinas? Wala tayong pag-uusapan hanggang 2028 kung hindi Duterte, Duterte, Duterte. Wala tayong planong ayusin ng totohanan tong bayan natin. Kaya naman, tingnan natin itong si Chua. Ano sabi niya? Inherited problem. Chua says anomalous flood control projects existed during Duterte years. Pambihira. Sinusolusyonan natin. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Sinusolusyonan natin yung problema natin ngayon sa baha. Ngayon tayo may problema sa baha. Ngayon tayo binabaha. Pag may baha bukas, matatraffic ako, matatraffic ka, matatraffic tayong lahat. Kung may baha bukas, posibleng meron tayo mga mamatay na kababayan, mahal natin sa buhay. Maraming gamit ang masisira ng baha. Tapos, ang gusto nyong klaseng investigasyon sa Kamara, Duterte. Ang dito problema natin, may parating na bagyo, magbabaha. Ang gusto nyo solusyonan, punta tayo kay Duterte. Anak naman kayo ng congressman, no? Mga anak ng contractor.
Kaya alam mo yung mga, yung sinasabi ko, kaya yung mga pinklawan na yung idinidikit pa rin sa Duterte ngayon. Kaya nabababo yung investigasyon eh. It's because of you, mga pinklawan. Also, kayong mga komunista. Kaya nabababoy yung investigasyon. Kaya nabababoy, gusto nating ayusin eh. Itong problema natin sa flood control projects ngayon. Wala kayong bukang bibig kung hindi Duterte. Mga anak kayo ng congressman. Anak ng kontraktor, oh. Paano tayo maayos niyan? Binababoy ninyo. Kaya tuloy ang investigasyon dito. Eh, yung sasabi ka natin eh, ang investigasyon sa Kamara walang kwenta eh. Dahil alam natin, ididikit lang sa Duterte. Alam na natin dulo niyan eh. Hindi makakasuhan si Zaldy Co, hindi makakasuhan si Tambaloslos, hindi makakasuhan ng congressman, kasalanan ni PRRD. Tapos yung mga kontraktor na ang makakasuhan. So nagkaroon na sila ng fall guy, yung kontraktor nila. In the first place, sino bang may kasalanan? E di yung bossing. Makakagalaw ba yung kontraktor o hindi? Kung wala yung bossing na congressman. Halimbawa, sila yung mga congressman nga na involved. Di ba? Ah. Eh, siyempre, sinong gagawin fall guy niya? Eh, mag-iingat po tayo mga kababayan na oo, mali yung ginawa ng mga kontraktor, pero wag tayong pumayag na gawing fall guy yung mga kontraktor. Kasi siyempre, yung mga kontraktor, kunwari ako si congressman, magmamalaki ka sa akin ngayon? Ang laki ng kinita mo dahil sa akin marami kang kotse. Oh, sige, magpaimbestiga ka. Basta kami, ligtas lang muna, ha? Paimbestiga ka dyan. Pero wag na wag mo kami ituturo. Total, kumita ka naman eh. Kaya nating lusutan yan. At kikita ka pa. Akong bahala sa'yo. Basta steady ka lang dyan. Wag mo kami ituro. Kaya wag tayong papayag na mauwi lang tayo. Antayin natin. Ma-develop. Alam ko naman yun sa Senado, madedevelop yan papunta sa congressman eh. Pero itong Congress, parang talagang ayaw nilang yung kanilang ano. Kita mo, nanggagalaiti na si Tiangco. Ayaw ilabas si Zaldy Co. Ayaw ilabas si Magalong. Yeah. Hindi, matanong ko lang, yung investigasyon nyo ba dyan sa Kamara? Merong congressman na makukulong? Meron bang congressman na makakasuhan na talagang mananagot? O puro kontraktor tsaka si PRRD o Duterte?
Ito, tingnan po natin ito. Meron kasing issue ngayon eh. Tingnan po natin to. May mga pinklawan na medyo ginugulo ito. Meron ding, kasi ito daw si Vico Sotto could challenge VP Sara in 2028 a survey. Ito lang ang sa akin. Ako sa tingin ko, to be honest with you, ako, patas naman ako eh. No? Kasi maraming sinasabi na ito raw ay si Vico Sotto ay tanim ng dilaw at kaya umiepal ngayon dahil tanim ng dilaw at ito ay i-challenge, ginugulo tayo ng dilaw in short, at i-challenge si, kaya ibababa yung edad para sa pagka-presidente kasi in preparation for Vico Sotto, pinapasukan to ng mga pinklawan. Alam mo naman, may mga talagang yung mga irrelevant na makikisawsaw sila eh. Unahin natin si Vico Sotto. Ako, I really think maayos to si Vico Sotto. Sa tingin ko lang as of today, as I know him, sa tingin ko, maayos to si Vico Sotto. And sa tingin ko, malaki ang maitutulong ni Vico Sotto sa Pilipinas. But I still believe na hindi nito i-challenge sa 2028 si VP Sara. Because alam ko, ito'y aking opinion, alam ko, eh, ano eh, ito eh, itong si Vico Sotto ay may takot sa Diyos. Alam niyang hindi tamang pamamaraan yun. Hindi siya dapat manguna sa Diyos. Naalala ko nga si David, no? Inanoint siya bilang maging hari, pero hindi agad-agad siya naging hari. Dumaan muna sa proseso. And I'm sure, I have faith na dito kay Vico Sotto na susunod siya sa proseso. Hindi niya pangungunahan ang Diyos para siya ay pumasok ng hinog sa pilit bilang presidente. Ayusin niya ang Pasig. Ganyan din ang sinabi ko kay Isko. Isko could be the next president, but not on 2028. Vico Sotto could also be the next president. We need people like them, but not on 2028, because yung 2028, I really believe that belongs to Sara.
Ayusin niya ang Pasig gaya kung paano inayos ng Duterte ang Davao. Ayusin ni Mayor Isko ang Manila gaya inayos ng Duterte ang Davao. And then, we are in good hands. May mga bata pa tayo nakaredy ba? Who knows, di ba? On 2034, si Yorme na. On 2040, maybe Vico Sotto. We really don't know. No? Maayos na tao yan. Kaya lang kasi itong Pinklawan, ginugulo eh. Parang naglalagay sila ng ano doon para guluhin ng Duterte, no? Akala nila nagugulo Duterte because Duterte is Duterte. Solid votes yan. Meron silang pinapasok na Vico Sotto, meron silang pinapasok na Torre, meron silang pinapasok na Risa, nahahati lang yung boto nila. So hayaan natin sila doon. But ang Duterte talaga, ang Duterte, solid Duterte yan. They will not vote for anyone unless VP Sara. This 2028, they will not vote for anyone. So fix na yon. Hindi na yan, hindi macha-challenge siya ni Vico Sotto. And I'm sure, hindi niya rin pangungunahan ng Diyos i-challenge si VP Sara sa 2028. Ako, yan ang talaga matinding paniwala ko dito sa sitwasyon. So, sa mga doon nagsasabi na tanim to si Vico Sotto, eh, hindi siguro. Manalig kayo. Ginagamit lang to ng dilaw. Ginagamit nila yan para bata, hindi yan. Una, bata pa masyado, kahit palitan nila yung batas, alam nila na pinilit sa hinog sa pilit. At ngayon pa, hindi nila mapipilit yan dahil solid na po sa Senate ang Duterte Bloc eh. So, kampante lang po tayo. Ha? Huwag tayong pa-distract. For sure, i-survive lang natin 2028 si VP Sara. But ako, this is my personal. Let me share you my personal. I'm dreaming that someday, actually, I'm praying, and I'll pray for it more, na someday, magkaroon tayo ng presidenteng tunay na may takot sa Diyos at may pagmamahal sa Diyos. Alam niyo po kung mangyayari yon? Ako naniniwala, maaayos ang lahat. Kasi iba po yung may takot sa Diyos at pagmamahal sa Diyos at iba yung nakikita lang natin sa simbahan, tapos may camera, tapos nakaluhod, tapos nagdadasal, tapos nagpapabendisyon. That is different. What I'm talking is really yung kita mo sa buhay na may lakad sa Diyos, kita mo sa buhay na may pagmamahal sa Diyos. Pag ganun ang magiging president natin, just like the time of David,